Spades, na kilala rin bilang Call Bridge, paano laruin? Ang layunin ng apatang tarhetang laro na ito ay ang maging unang manlalaro na magkaroon ng limang daang puntos. Ang layunin ng bawat kamay ay manalo ng kahit gaano karaming tricks habang nagbi-bid ka. Gamit ang isang karaniwang deck ng mga baraha na ang mga alas ay mataas, dos ay mababa at pinagtatagumpayan ng spades ang lahat. Ang bawat manlalaro ay bibigyan ng tarheta mula sa nabalasang deck at kung sino ang makakatanggap ng pinakamataas na tarheta ay magiging unang dealer. Ang dealer ang magbabalasa at ang manlalaro sa kanilang kanan ay ang magka-cut ng deck. Ang dealer ay magbibigay ng labintatlong tarheta ng paisa-isa ng clockwise sa bawat manlalaro. Tinitingnan ng mga manlalaro ang kanilang sariling mga tarheta, ngunit itinatago ang mga ito mula sa kanilang mga kalaban. Pagkatapos makatanggap ng bawat manlalaro ang kanilang mga tarheta, gagawa na ng mga bid. Ang isang bid ay tumutukoy sa inaasahan ng mga manlalaro na mga trick na kanilang gagawin sa round na iyon. Karaniwan, ang lahat ng mga manlalaro ay dapat gumawa ng hindi bababa sa isang bid. Ang isang trick ay ibinibigay sa manlalaro na may pinakamataas na tarheta sa bawat round. Pagkatapos gawin ang mga bid, ang dealer ay maglalagay ng isang tarheta mula sa kanilang kamay na nakaharap pataas sa gitna ng mesa bilang lead. Sa pagpapatuloy ng clockwise mula sa lead, ang bawat manlalaro ay maglalagay ng tarheta sa mesa na tumutugma sa parehong estilo ng lead card. Kung wala silang mga tarhetang parehong estilo, maaari nilang laruin ang alinman sa kanilang mga tarheta. Ang tarheta na may pinakamataas na rangko sa estilo na pinangunahan ang mananalo sa round, nananalo sa trick. Ang mga spades ay magtatagumpay at palaging mas mataas ang rangko kaysa sa iba pang mga estilo. Halimbawa, tinalo ng three of spades ang hari ng mga diamante. Ang nanalo sa trick ay kokolektahin ang mga tarheta ng nakaharap paibaba at inilalagay ang mga ito sa gilid, pinapanatiling magkahiwalay ang bawat trick. Pagkatapos ay pangungunahan ang susunod na tarheta. Uulitin ang prosesong ito hanggang sa malaro ang lahat ng tarheta sa kamay. Sa dulo ng kamay, ang mga puntos ay ginagantimpalaan sa mga manlalaro na gumawa ng kanilang bilang ng mga bid. Makakatanggap ka ng sampung puntos para sa bawat trick na ginawa mo sa iyong bid at isang bonus na puntos para sa bawat trick na ginawa sa iyong unang bid. Walang puntos ang ibinibigay sa mga manlalaro na nabigong manalo sa bilang ng mga trick na kanilang ibinid. Kung walang manlalaro na mayroong limang daan o higit pang mga puntos, ang papel ng dealer ay paikutin ng pa-clockwise ng isa at isa pang kamay ang ibibigay. Magpatuloy sa paglalaro hanggang sa ang isang tao ay magkaroon ng limang daan o higit pang mga puntos. Pagkatapos ay sila ang panalo.